Ang susunod na programa ay rated P G. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.
Narito na mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas tres ng hapon. Malacañang walang pananagutan sa isyu ng blankong line item sa BICAM report ng twenty twenty-five budget. Ayon yan kay Executive Secretary Lucas Bersamin. Umaabante sa balita si Abante reporter Aileen Taliping. Eileen?
Kim, huwag isisi sa Malacañang ang mga blankong line item sa bicameral report sa twenty twenty-five national budget. Ito ang inihayag ni Executive Secretary Lucas Bersamin kasunod ng plano ng ilang grupo na questionin sa Korte Suprema ang umano'y blankong line items ng BICAM report. Ayon kay Bersamin, hindi niya mapipigilan mga taong gustong hamunin ang isyu sa kataas-taasang hukuman dahil may paniwala, dahil sa paniwalang may problema ang pinirmahang twenty twenty-five General Appropriations Act. Binigyang diin ni Bersamin na walang kinalaman ang Malacañang sa BICAM report dahil hindi naman ito ang pinirmahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior kundi ang mismong kopya ng G A A. Sinuportahan din ni Department of Budget and Management Secretary Amenah Pangandaman ang posisyon ng Bersamin dahil ang nakitang blankong line items ay mula BICAM report at hindi sa mismong pinirmahang twenty twenty-five G A A kung saan bawat programa at proyekto ng gobyerno para sa taong ito ay nakadetalye lahat at inalis ang mga proyektong inaakalang hindi naman kailangan. Ako si Aileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Maraming salamat, Aileen Talipi. Samantala, pagdiriwang ng Chinese New Year, pinaghahandaan na ng Quezon City. Umaabante sa balita si Abante reporter Migo Fahatin.
Abante Radyo Live Report.
Migo?
Kim, bilang paggunita sa Chinese New Year, naghahanda na ng isang magarbong pagdiriwang ang pamahalaang lungsod ng Quezon City sa Banawe, Chinatown. Ibibida sa pagdiriwang ang iba't ibang pagkain, kultura at atraksyon sa bagong ayos na Quezon City Chinatown. Mahigit limampung food and non-food businesses ang makikilahok mula sa Del Monte Avenue hanggang Scout Alcaraz Street. Magtatanghal din ng ilang mga natanyag na pangalan kabilang sina Ice Seguerra, Tyler Chari at Jed Madela. Ayon sa pamahalaang lungsod, isang araw lamang pagdiriwang ang Chinese New Year celebration dahil tumapak ito sa isang school day. Nasa siyam na milyon lamang anila ang nagastos ng pamahalaang lungsod sa redevelopment ng Q C Chinatown dahil karamihan ng gastusin dito ay sinagot ng mga negosyanteng Filipino-Chinese. Ayan na muna ang storya. Ako si Migo Fahati ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Maraming salamat, Migo Fahatin. Sumainyo ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Sa oras na ito, dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong one four nine four D W A R. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.